Eh, naghain po ang mga abogado ni Tatay Digong ng panibagong motion to disqualify or to inhibit yung dalawang judges from Africa and from Latin America dahil sila nga po ay uh, nagdesisyon ng nauna na dapat ipatuloy ang preliminary investigation. Ang ibig sabihin, eh meron na silang prejudgment dun sa na merong jurisdiction ng hukuman. Kaya pinapadisqualify po ng ating mga abogado, ng abogado ni Tatay Digong itong dalawang huwes na ito. Um, iba pa po ito dun sa naunang nabasura na dapat din ay gusto mag-disqualify. Kasi yung una-unang nabasura na ng korte ay nakabase sa probisyon ng I C C Rome Statute na applicable lang kapag nagkakaroon ng voluntary inhibition ng mga judges. Ito po ngayon, ang uh, inhibition ay nanggagaling sa partido mismo, sa akusado at sa mga abogado ng akusado. So wala pa pong decision dyan ng hukuman. Yan po ay nasumite at dose ng Mayo, kung hindi po ako nagkakamali. No? At um, inaantay po natin ang magiging desisyon ng korte.